Kapag ang usapan ay tungkol sa matinding aksyon, mataas na energy at nakakabilib na gilas sa basketball, kasama rin sa listahan ng UAAP Men's Basketball. Sa loob ng court, tampok ang abot tengang kasiyahan, maliliksing plays, matitinding slam dunks at mga biglaang buzzer beaters. Ngayong linggo, October 22, ay magkakaroon ng matinding salpukan sa loob ng Mall of Asia Arena para sa huling mga laban sa Round 1 ng UAAP Men's Basketball. At 1 p.m., FEU Tamaraws versus UST Growling Tigers. Sa alauna ng hapon, ang FEU Tamaraws at UST Growling Tigers ay handa ng magharap-harap sa isang mainit na labanan. Ang Tamaraws, na kilala sa kanilang matinik na tira at dynamic na galaw, ay tuluyan ng ipapakita ang kanilang galing sa UAAP. Walang tigil silang aatake at gagawa ng mga mahalagang puntos sa laro. Sa kabilang banda, ang UST Growling Tigers ay magdadala ng kanilang fighting spirit sa loob ng hard court. Mahirap man ang kanilang sitwasyon ngayong season, hindi pa rin papaawat ang koponang ito na mapabuti ang kanilang laro para makuha ng panalo sa huling laban sa round 1. Sa 4 p.m. naman, Ateneo Blue Eagles versus UP Fighting Maroons. Ang tunay na highlight ng gabi ay ang laban sa alas 4 ng hapon sa tinaguriang Battle of Katipunan sa pagitan ng Ateneo Blue Eagles at UP Fighting Maroons. Ang Ateneo, na defending champions, ay nagpapakita pa rin ng husay sa laro kahit na maraming bago at bata sa kanilang koponan. Ang kanilang sistematikong galaw ng bola, malilinis na mga pasa at matinding depensa ang naging tatak nila, na kadalasan ay nagbibigay ng sakit sa ulo sa mga kalaban nila. Ang Blue Eagles at ang coach nilang si Tab Baldwin ay may estratehiya sa court na pumupuntirya sa kahinaan ng kalaban. Pero handa na rin ang UP Fighting Maroons sa bawat laban. Ang kanilang pag-angat at pagbabalik ng lakas sa basketball para sa kanilang universidad ay talaga namang di na nakakagulat. Ang kanilang determinasyon, matinding depensa at tapang sa pag-atake ang nagmamaniobra ng direksyon ng marami nilang laro. Ang Maroons ay may kakaibang kakayahan na gumawa ng mga puntos, kaya naman sila ang dominanteng team ngayong season. Sa linggo, ang Mall of Asia Arena ay hindi lamang mapupuno ng malalakas na dagundong ng bola sa ring at pagpito ng referee, kundi mapupuno din ng malalakas na sigaw ng fans. Higit pa ito sa isang basketball court. Ito ang arena kung saan magaganap ang labanan ng estratehiya at kasanayan, kung saan bawat galaw, dribble at tira ay maaaring magdala ng tagumpay o kabiguan. Ngayong patapos na ang round 1, kanya-kanyang adjustments at pag-aaral ang gagawin ng bawat koponan para sa susunod na chapter ng UAAP basketball season. Pero bago yan, tunghayan muna natin ang magiging labanan sa huling matches ngayong linggo. Kayo mga ka-atletiko, ano ang prediction nyo sa laban na ito?